Para po sa aking future clients and also sa mga client ko na naka-avail na kay Bella Vita San Pablo Laguna, good news po dahil in year twenty twenty-seven matatapos na po itong ating S L E X T R four entrance exit. So ayan na nga po, kung napapansin nyo, tuloy-tuloy po ang pagpapagawa dyan, tuloy-tuloy po ang process. And then dito sa likuran ko, ayan na po oh, diba? Nakaraan wala lang yan, pero ngayon patapos na halos. By year twenty twenty-seven po, i-open na ito. Kaya nasa three minutes away lang po. Uh, paglabas yun ng Bella Vita gate, three minutes lang po, nandito na kayo sa entrance exit ng S L E X T R four. Na magiging wala na pong one hour, makakarating na kayo sa Manila. Di ba ganun ka-accessible to? Kaya hanggat marami pa pong available kay Bella Vita San Pablo, i-avail nyo na po dahil in the year twenty twenty-seven mas magiging accessible pa po siya. Napakaganda po ng location dito. Bukod sa nature friendly is meron ng S L E X T R four para sa mas mabilisang, uh, biyahe pa Manila. Diba? Available po ang ating mga row house kay Bella Vita San Pablo. Ganito po yung itsura. Ayan po sa screen. So meron pa po tayong mga inner lot tsaka end lots na malalaki po ang lote. Tapos sa kanyang sample computation po, ito papakita ko lang sa inyo. Yan, ganito lang po kababa ang kanyang row house. And then semi-finish na din po ang kanyang turnover, kaya talagang pwedeng pwede nang lipatan once na ma-turnover sa inyo. So pwede na po tayo mag-tripping dito kay Bella Vita San Pablo para po maipakita ko sa inyo ito ng actual. Yun lang po, and have a good day.